Gituhan ni Attorney Ray Kartuhano nga husto ang direksyon sa gihimong investigasyon sa gobyerno batok sa mga giingong anomalya sa mga flood control projects nga gipasiugdahan sa Department of Public Works and Highways ilawom sa pamunuan ni Secretary Vince Dizon. Tumala ni Kartuhano ang pagpasaka o kasong kriminal ni Secretary Dizon sa ombudsman batok sa pipila ka mga opisyal sa DPWH o mga kontraktor o sa kamahinong danon nga lakang aron mapanubag ang mga responsable sa kawad sa pondo sa gobyerno. Gipadayag sab sa abogado ang iyang paglaom nga magmugna og klaro og gustong resulta ang imbestigasyon pinaagi sa pagpasaka og kaso batok sa mga opisyal og kontraktor nga nalambigit sa korupsyon. Gipasabot ni Kartuhano nga ang tanang desisyon nga mugula gikan sa proseso ang nga, nga ibase sa ligon nga ebidensya aron masiguro nga patas og makatarunganon ang hustisya. So far on the right track, no? ang atong bagong DPWH secretary kung mo monitor yung mga pronouncements ang yung, yung mga pila ka pa lang ni siya no nakalingkod so far makita nimo nga sakto yung mga ginabuhat no but uh, kinahanglan suporta ni yung mga aksyon ang dagan sa Senado dapat mas paspas -pas ni siya ang dagan sa House of Representatives mas paspas -pas yapon uh, lang tanga uh, mga kaso ma-file jud siya Og mo ka na report gikan sa patrol kini si Bombo Irish na surata para sa number one and most trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines Basta radio, Bombo